Tila taktika lang daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagsabi nitong bukas siya sa pakikipag-ayos sa mga Duterte. Ayon sa isang political analyst, nahahalata na ang lumalalim na motibo sa biglaang pahayag ni Marcos Junior na aniya'y bunga ng humihinang alyansa at nawawalang suporta ng kanyang mga kaalyado matapos ang midterm election. Narito ang balita ni Vergil Parba.
Weak at indecisive, ganito kung ilarawan ng political analyst na si Professor Froilan Calilung ang mga naging hakbang ni Marcos Junior bunsod ng kanyang pabago-bagong posisyon sa mga mahahalagang isyu. Matapos kasi ang serye ng mga patutsada ay bigla na lamang naghayag si Marcos Junior ng kagustuhang makipagbati sa pamilya Duterte. Ayaw nga raw niya ng kaaway at gulo. Ayon kay Calilung, hindi ito simpleng pahayag ng kapayapaan kundi isang taktika para isalba ang sarili mula sa lumalakas na puwersa ng mga Duterte, lalo na't kitang-kita ang pagbaba ng impluwensya ng Pangulo matapos ang midterm election.
Ang analogy ko rito parang medyo hindi tama, no, na uh, kumbaga nag-jab ka na nag-jab, tapos so nakita mo na <laughs> nakita mo na lumalakas yung kalaban at uh, babawian ka, bigla mong ibibigay yung kamay mo at makikipagbati ka. Uh, I don't think that uh, paints a good picture, no. So at the same time, it gives the impression that uh, you know he's uh, he is uh, portraying the image nga of a weak and indecisive leader dahil nga uh, ito ay uh, nangangahulugan na hindi niya kayang pangatawanan yung mga salita at yung mga hakbang na ginawa niya in the past.
Dagdag pa ng propesor, malinaw na ang layunin ng pakikipag-ayos ni Marcos Junior ay para bigyang katwiran ang mga susunod nitong kilos, lalo na kung tuluyang ibaon sa limot ang isyu ng impeachment laban kay V P Sara Duterte. Anya, kung ipagpapatuloy pa ang kaso laban sa bise ay siguradong matatalo ito, kaya mas pinili na lang ng Pangulo ang tinatawag na political survival move.
I think itong kanyang uh, itong kanyang gesture na to, no, ng pakikipag-ayos sa mga Duterte, isang hakbang para ma-justify yung uh, eventual, kung sakali man na magde-decide siya na wag nang pahintulutan na uh, or ibaon na lang sa limot itong impeachment. Ito ay parang ano, no, parang ito yung justifying element sa magiging action na yon. Na kumbaga, kaya ko naman to inurong kasi nga nakipagkasundo na sila sa atin or nagkaroon na tayo ng reconciliation. So para saan pa na magkakaroon tayo ng impeachment?
Subalit sa paningin ng maraming Pilipino, hindi na ito nakakagulat pa. Isa na naman itong halimbawa ng tila paulit-ulit na estilo ni Marcos Junior ng pagbaligtad ng mga naunang pangako at deklarasyon. Matatanda ang nangako noon si Marcos Junior na hindi makikipagtulungan ang ating pamahalaan sa International Criminal Court o I C C. Ngunit kabaligtaran ang nangyari nang iligal na inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dinala pa sa The Hague, Netherlands para harapin ang kasong Crimes Against Humanity. Sa Kasalukuyan, ayon kay Kalilong, dehado si Marcos Junior sa impeachment case laban kay V P Sara. Anya, bukod na nasa twentieth Congress na, malinaw na lumalabag ito sa saligang batas kung muling magsusumite ng panibagong impeachment complaint. Kaya't sa halip na anya na ituloy, mas pinili na lang ng Pangulo na makipagbati sa mga Duterte na halata namang hindi batay sa prinsipyo, kundi para sa pansariling kapakanan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Vergil Parba, S M nine News.